So yun. <coughs> Tambay-tambay lang tayo dito mga par. Yun o. Lakas ng hangin. Kape tayo, kape. Laborday ngayon, laborday. Wala kaming pasok. So hindi kami natuloy dun sa plano. Mga nakaraang araw, kinancel kasi wala na kami mga <laughs> budget. Ano yun? Pagkain ba? Kainan. Unlimited pagkain. So, nasa halos 400 yung babayaran. Di kasama yung transpo pa. Kasi mas magti-train pa. Marami pang transpo. Siguro dapat may mga 1,000. Di wala tayong budget kasi walang sahod. Iba kasi yung sahod natin, di tulad sa Pinas, di ba? Kasi nasa katapusan. Sa atin pati, monthly, isang beses lang. So, ganoon. Kaya ngayon, tamang-tambay na muna, oh. Kasi, <laughs> pero taba ko pati. So, kaya minsan nagja-jogging ako, yun yung way kasi para ma-burn ko yung ibang calorie. Kasi lahat naman kinakain ko eh. Wala tayong pili sa pagkain. Saka wala tayong diet-diet. Napakalakas natin magkanin, di ba? Kanin is life tayo eh. Kape, kape. So ito yung ano ngayon. Niyaya ako doon sa ano, sa Vietnam. Ay, Vietnam? Indo. Kaso, giinuman ng mga loko eh. Pwede kasi rito mag-inom. Maluwag dito. Basta kayo kayo lang. Walang tagalabas ba? So, sino to mga to? Vietnam. Ah, Vietnam. Diyan yung mga tanim natin, oh. Ito yung dorm namin sa kabila. Dito lang ako, oh. May bubong. Ayan. Sinigurado ko lang na ano, di tayo mababasa kasi maambon-ambon pa. Diyan sana ako magtatambay sa may mga tanim. Problema na ambon pa kasi. Kaya dito muna ako tamang-tambay. Ayan yung mga tanim ko, oh. Kaya lubo-lubo na tayo. Konti. Pero nasa ano pa lang ako, 72 kilos. 70 to 72. Hindi naman kasi lagi bumababa yan. Depende sa pagkain natin. Ano kasi ang calories in, calories out. Naintindihan natin yan.
Kasi dumaan na tayo dyan, nag-diet tayo. Tsaka food counting yun. Mga account tayo dati ng pagkain. Ngayon wala, lahat kinakain natin taba, ano man yan. Gulay, walang lasa, may lasa. Kasi dito yung pagkain, literal. Kumbaga, ako kasi sanay ako dati sa pagda-diet eh. Or since pinasok ko yung bodybuilding, sanay ako kumain ng mga walang timpla. So okay lang sa akin yung sinasabi nila ditong pintang. Yan yung pagkain namin sa tanghali kasi para hindi na tayo magluto-luto ba. May gulay na rin naman, kaya oks na rin sa akin, package na. Mahalaga pa rin yun, may gulay. Pero yung iba ayaw nila, yung kasama ko nga, tinatapon nila pagka parang pinakuluan lang yung manok, mga ganun ba. Tapos yung baboy na prinito na nilagyan ng parang biko na iwan, di ba? Ang pangit ng lasa, pero since tayo, wala tayong pili naman. Yun lang kagandahan. Tapos, i-exercise ta konti para makakain din tayo ng kung ano-ano. Grabe, lakas ng hangin, no? Kaya lumalamig siya. Kagigising ko lang, kaya ba, ano pa tayo? Nakatulog ako ng 3 hours. Simula mag alas 2 yun. Tapos, magising ako. Hindi, for 3 hours and a half pala. So, ganun. Walang pasok kasi dito sa Taiwan pag holiday talaga. Pero yung iba naman meron. Double pay siguro sila. Dito talaga wala sa amin. Ilang holiday na tayo naranasan natin. Walang pasok. So maganda na rin pahinga. Kasi kung naglabas-labas pa tayo, bukod sa gastos, pagod pa. <laughs> Sabagay, pagkain yun. Gusto ko nga sana rin i-try kasi nga hindi pa tayo nakalabas-labas talaga eh. Ang medyo malayo-layo konti ba. Pero dito lang yon sa area namin, sa Tainan. Ikaw ba? Saan ka, kababayan? <laughs> Dito lang sa Tainan. Pero siyempre, babae tayo ng bus yata or taxi, tapos train. Depende kasi, pwedeng bus, diretso or taxi, tapos train. Wala tayong budget na eh. So, kinancel ni bro bro yung ano, yung mga Indo nga eh, nagsabi bakit hindi natuloy. Kasi kasama dapat namin yon. Tapos yung Vietnam na dalawa sa yata. Kaming Pinoy yung walang budget eh. Di naman pahiram yung mga yon. Di ba? Hiram sana kami. Hindi naman mahirap tayo. <laughs> Kasi ano, ang ganda ng mga ano ko. Kasi hindi tayo makatambay kasi maambon-ambon.
Hapon na naman, ang bilis ng oras. At least nakatulog tayo. Trabaho na naman bukas. Yan, tamang tambay lang tayo. Yan. Ganito lang. At least pahinga tayo. Tinansya ko. Kakain lang tayo konting kanin siguro. Wala na kasi akong buhat. Hindi tayo nakapagbuhat-buhat ngayong ano. Kasi transfer tayo sa maleta. Doon na lang tayo madalas. Hindi tayo nagka-karga-karga ba. Hindi muna ako pinasampa rin ngayon sa biyahe. Kasi kailangan doon sa ano, maletahan. So, ang biyahe ko nga this month, dalawa lang eh. April. Dalawa lang, Kaohsiung lang tsaka isang Taipei, isang Kaohsiung. Kasi na-cancel yung isa eh, pinabalik ako. Yun yung training ko dati. Sa maleta. Machine. Tamang kape lang tayo. Bihira lang naman ako magkape. Dito lang masarap eh. Malamig kasi. Pero ako talaga hindi ako ano. Pero fan ako sa kape. Kumbaga kaya kong pigilan kasi yung sarili ko eh. Iba kasi yung nakaranas ka ng diet, di ba? Lalo sa mga athlete, mga bodybuilders. Grabe yung disiplina niyan. Salute ako dyan. Of course kasi kailangan dyan is matinding budget. Yung pera kasi ang mahal ng chicken breast or ang mahal ng mga pagkain pang diet ba. Sabihin nila, mag-diet ka para tipid. Ayun yung typical na diet na, di ba? Magic play, ano ba yun? Magic Flex ba? Or basta mga chichirya-chichirya. Pero in the end, patay ka nun or ano, dadali yung mga organ mo nun. Mahirap na diet yung mga ganun. Imbis na pumayat ka, <laughs> pumanaw ka. Yun yung mga kalokohang diet na sinasabi. Pero yung pag sinabi talagang diet, malinis na diet, yun yung ano, di ba pag nakikita nyo sa mga stage, mga competition ng mga athlete, mga bodybuilding, or di kaya mga modeling lang. Yung modeling, di pa ganun ka ano yun, strict ang diet. Pero yung mabababa yung percentage ng fat, kung parang may mga kwerdas na ito ba, matindi diet nun.
Kailangan lang no, matinding budget din. Eh tayo, wala tayo. Sa budget tayo wala. Kaya natin yung diet eh. Sa budget tayo wala. <laughs> Kaya ano lang tayo. Tamang chill. Saka hindi na rin ako nangarap ngayon, no? Pangit na nga ng legs ko na ano. Wala na siyang... Pero at paano, may natira pa naman. Yan. Meron pa naman. Nga lang, mataba. Laki tiyan natin. Ilan yan? Sabi is the new sexy daw. Nakain kasi natin lahat. At least na-enjoy natin. Ice cream, di ba lahat-lahat. Noodles. Minsan-minsan. Kain. Minsan-minsan lang yan ah. Kasi hindi rin maganda lagi yun eh. Diba? Saka, mga taba. Yan. Yung taba, parang napadalas na. <laughs> So, yun lang. Ah, sarap ng kape. Isa mag-inom tayo dun sa ano. Inom ng mga berdo ng ano eh. Hindi kasi na ako nainom na. Iilan na lang kami. <laughs> Hindi, inainom man ako dati pero tumigil lang ako sa pag-inom. Dali! Soccer! Ang hilig sa soccer nung ano to. Vietnam na to. 20 years old. Kaya ang laki ng puwet. Tapos ang lalaki ng calves niya dito. Calves niya dito. Laki. Kasi bata pa siya eh. Ganyan kasing bata kahit ako dati eh. Hindi naman ganito medyo malaki yung ano ko dati. Iba, naintindihan ko na pag tumatanda talaga. <laughs> Matanda na yan. Malaki yung ano ng batang to. Halos wala pang kapaguran. Tibay pa sa ano kasi nasa 20s pa lang eh. Ang taas pa ng testosterone ba. Batak na siya. Yun yung maganda eh. Coffee ah! Kuya Ober ah! Diba, magyaya din tayo ng coffee. Niyaya tayo ng beer eh. <laughs> Yayain din natin ng coffee yan. Kanina, nagubad-ubad lang ako. Pero ngayon, nagdamit tayo kasi malamig na. So, paano? Pero yung katawan kasi ko kasi mainitin. Lalo pag nagbot-bot ako konti. Mabilis uminit. Kaya kaya natin labanan yung lamig. Sarap ng tulog ko. Di pa nga sana ako babangon eh. Kaso ihi na ako. 4:30 na pala.
Lumamig agad yung kape natin, ah. So yun lang. Yun lang yung kwentong laborday natin ngayon. Walang pasok. <laughs> Tambay lang muna sa gidli-gidli. Ito lang, pag walang budget, masaya na rin. Tulog, coffee, diba? Relax, relax. Gala, lakad-lakad dito konti. No. At least nakapagpahinga tayo kasi ma-ready yung katawan natin sa trabaho, hindi tayo nagagahol ba? Alright? G. Sarap. Tapos, yun lang, ingat ang lahat mga kababayan. Then, God bless. Laban lang, laban, no? Walang suko. Kahit lagi tayong nililindol. Laban lang. So, yun lang. Peace out. Puwing pa yata ako. <laughs> Yun. Ito yung dorm namin, oh. Bye-bye.